Magandang araw sa lahat at welcome sa ating video patungkol sa kursong Dalumat sa Filipino. Itong kursong ito ay napapanahon dahil nasa advanced part na tayo ng Filipino kung saan nagdadalumat na lamang tayo sa ating mga alam na natutunan natin sa mga nakaraang mga kurso natin sa Filipino, lalong-lalo na yung mga nauna, yung Filipino sa iba't ibang disiplina at Soslit, Sosyedad at Literatura, no? At saka yung Sinisos, no? Sine at Sosyedad, no? At dito sa Dalumat ay uh, nasa medyo mataas na antas na tayo sa ating pag-aaral ng Filipino at nagdadalumat na lamang, na lamang tayo sa ating mga nalalaman, sa ating mga pagbasa, pagsulat, pananaliksik, dinadalumat na lamang tayo natin at nagbubuo na lamang tayo ng mga teorya. No? Ito'y advanced ng konti kaysa mga dati nating mga kurso na na-take up na sa Filipino. Tingnan natin ang description ng kursong ito. Ang kursong ito ay tinatawag sa acronym na Dalumat Phil. Ang Dalumat Phil ay isang broad o maagwat na kursong nagpapalawak at nagpapalalim sa kasanayan sa malalim at mapanuring pagbasa, pagsulat at pananaliksik sa wikang Pilipino sa iba't ibang larangan, sa konteksto ng kontemporaryong sitwasyon at mga pangangailangan ng bansa at ng mamamayang Pilipino. So isa itong broad na kurso, nagpapalawak na lamang sa ating mga dati ng alam gaya ng nabanggit ko kanina at nagpapalalim na lamang sa mga kasanayan o mga competencies na sa malalim at mapanuring pagbasa, pagsulat at pananaliksik sa ating wika, ang wikang Filipino, lalong-lalo na sa iba't ibang larangan. Siyempre, nakakonteksto tayo sa mga kontemporaryong sitwasyon na kinakaharap ng ating bansa, ng ating mga mamamayan, no? At ang mga pangangailangan ng bansa. Dito tayo magpapalalim gamit ang ating wikang Filipino. Magpapalalim sa ating mga pagsusulat, pagbabasa, at pagsasaliksik sa mga bagay-bagay na kinakaharap ng bansa, ng lipunan, lalong-lalo na sa politika, sa ekonomiya, sa relihiyon, sa pampamayanang mga kontemporanyong mga, mga suliranin, sa intelektual at kahit sa sining, sa makabagong sining na meron tayo sa bansa, no? At sa sa may, mga mamayang, mamamayang Pilipino. Sa pagpapatuloy, pati partikular na nakatuon ang kursong ito sa makro kasanayang pagbasa at pagsulat gamit ang makabuluhang pananaliksik sa wikang Filipino. So mag-aaral tayo ng mga journal, mga, mga journal na tulad ng Dalumat e-Journal, kung saan may mga pananaliksik na nagawa ang ating mga eksperto patungkol sa ating wikang Pilipino, no? At uh, gamitin natin ang kanilang mga saliksik para mapalawak at mapalalim pa natin ang ating mga kasanayan, kakayahan at kamalayan, no? Sa malikha, na malikhain at mapanuring pagdadalumat o makapagteorya sa wikang Filipino batay sa mga piling lokal at dayuhang konsepto at teorya na akma sa konteksto at komunidad ng komunidad sa bansa. No, so gagamit din tayo ng mga teorya, tingnan natin kung akma ito sa ating uh, bansa, mag-a-adapt tayo ng teorya o gagawa tayo ng sarili nating teorya na mas akma, mas uh, indigenous, mas lokal, no? Ayan. At lahat-lahat ng ito ay gamit sa gamit ang wikang Filipino. Natandaan ko dati yung mga nung ako'y nag-aaral sa undergraduate, no, sa aking baccalaureate, no, naghahanap ako ng mga methodology sa pananaliksik o mga pamamaraan kung paano makapagsaliksik. Siyempre, uh, unang-una kong nakasalamuha itong mga qual- ano nila, classification, yung qualitative, kung saan gamit yung mga narratives bilang data, bilang pinagmumulan ng uh, karunungan, gamit yung mga mga uh, narratives, history, culture, yon yon uh, qualitative. At saka mayroong pangalawang classification, yung quantitative, gamit naman yung statistika, no? Gamit naman yung mathematics at iba pang mga computation upang mas siyentipiko ang paghihinuha ng mga kaalaman. So both Dalawang, yung dalawang klasifikasyon ng pananaliksik, qualitative man yan o quantitative, pareho silang nagbigay ng, ng uh, bagong kaalaman. Ngunit yung isa mas-sharpen, no? Mas-sharpen. So laging ganun. So sa qualitative na pamamaraan na, na mayroong nagsulat na gamit daw yung ating mga indigenous na konsepto, no, tulad ng um, pagmamasid-masid, no, observations, no, bilang paraan ng pagkukuha ng, ng datos, observation, tapos participant observant, no, pakikisalamuha bilang metodo ng pananaliksik. So na naisip ko tuloy na uh, ito na pagdadalumat, no? Pagdadalumat at paggagamit ng mga na pagtuteorya, no? Na maaari naman pala nating gamitan, gamitin ng makakagawa tayo ng teorya sa pamamagitan ng uh, pagmamasid-masid, observation, gamitan natin ng teorya, pananaliksik, no? Uh, makakahinuha tayo ng teorya o mag-a-adapt tayo ng teorya, no? Depende kung nati, na, nakikita natin na ad, adaptable naman o maaaring i-apply sa ating uh, lokal na lunan, no? O lo- local, no? Ayan. So dito, um, pagbasa at pagsulat pa rin at pananaliksik, pero pagdadalumat na, ibig sabihin application, no? At saka pagbubuo ng teorya. So medyo mataas na uri ng uh, pag-aaral sa Pilipino. So simulan natin sa konseptong dalumat salita, lalong-lalo na dito sa dati-rati na sikat na sikat na patimpalak at sa paghahanap ng salita ng taon. Hindi ko sure kung pamilyar kayo, um, matagal-tagal na din na naging uso ang paghahanap ng salita ng taon o Word of the Year, no? Ito'y um, uh, ginagawa ng mga ng F I T o samahan ng mga translators, no, at ng K W F, no, ng um, uh, Komisyon ng Wikang Filipino. So, unang-una, um, isa sa mga pinaka-karakter ng wika ay ito ay buhay, no, dynamic at lumalawak at lumalaki, no? So, taon-taon may mga nadadagdag na mga bokabularyo sa ating wika, no? Depende yan sa mga bagong bagong bagay, bagong teknolohiya, bagong karanasan na dadana, naranasan natin bilang lahi. Nagkakaroon tayo ng bagong uh, salita na Uh, nagiging, nag-encapsulate, no? Nagko-congeal ng impormasyon, no? Para ma-capture natin yung uh, konsepto, no? May mga bago tayong salita, no? Tulad ng dati-dati nung ako'y nag-aaral ng college noong nineties, wala pang salitang lowbat, no? Meron ng cellphone noon, meron na ding uh, naglo-lowbat na din, kaso hindi pa siya uso, no? Okay. Miss call, no? Wala pa din yan noon. Pero ngayon, may mga bagong danas, mga bagong karanasan ng ating lipi, lahi, nagkakaroon tayo ng mga bagong salita upang i-capture yung bagong karanasan. Huweteng, halimbawa, Jejemon, Wangwang, Tokhang, itong Tokhang, bago lang ito, Bossing, hashtag, selfie, photobomb, sa photobomber, no? Pandemya, no? Dati, epidemia, no? Epidemic. Ngayon, pandemic, pandemya, dahil sa COVID nineteen, no? Dahil sa kaganapan sa bansa tulad ng sakuna, COVID nineteen, no, pag na nauusong mga laro at teknolohiya, no? Teknolohiya tulad ng bagong cellphone, so may mga bago tayong salita, no, tulad ng hashtag, selfie, no? Sumabog na kontrobersiya maging sa politika, no? O iba pang mga kontrobersiya, no? Politika man o hindi, no? Na naging laman ng radyo at telebisyon at social media, nagkakaroon ng mga bagong salita, no? O dalumat salita. So ang mga dalumat salita ay maaaring mga bagong imbento, bagong hiram mula sa katutubong salitaan o wika o sa banyagang wika, mga luma ngunit may bagong kahulugan tulad ng hugot, no? Ang hugot ay lumang salita, no? Ibig sabihin nagpupul, hugot, no? Pero ngayon hugot, no? Mayroon siyang um, ibang kahulugan, no? Um, mayroon kang hinuhugot, pinupul from your experience, from your pinagdadaanan, no? Ayan. Okay, or or patay na salita na muling binuhay. No? Ayan. So mga salitang luma na hindi na ginagamit, ngunit muling binuhay at naging uso, no? So salita ng taon ay mga bagay na napapauso or uh, na-pick up ng madlang people, ng madlang ng madla, at ginagamit na nilang muli.
o malawakan ang paggamit nito, kaya siya naging salita ng taon. No? Yan ang una nating konseptong alamin dito sa Dalumat Phil. So, puntahan natin yung mga patok ng mga bagong salita noong pandemya. No? Yung salitang pandemya, yung social distancing, naku, usong-uso, yan. No, contact tracing, yan, wala yan noon. O kung meron man, ay nakalimita lamang siya sa uh, iilang gamit, iilang paggamit nito, yun lamang nasa, nasa ospital. Pero nung contact tracing, so dalawang taon natin yang uh, naging uh, famous na mga linyahan. Ayuda, no? Ayuda. Lumang salita, Espanyol pa ata yan, no? Help, no? Pero ngayon, it means tulong, grocery, <laughs> pera, no? Dahil sa pandemya. Blended learning, no? Uh, hindi yan talaga existing bago ang pandemya. Ngayon, existing na, meaning blended, ibig sabihin, uh, maaaring face-to-face kung pwede, kung, kung papayagan ng pagkakataon, maaari namang online kapag ka hindi pinapayagan ng pagkakataon. No? Tulad recently, nung bago natapos ang twenty twenty-three, nagkaroon ng blended learning, no? Pag-shift sa blended learning kasi nagkaroon ng transport strike sa Manila, maraming mga paaralan, universidad na bigla na lang nag-utos na in as much as hindi naman kanselado yung pasok, no, tayo ay mag-o-online dahil sa walang masakyan ng mga bata at mga guro dahil transport strike. No? At yung blended learning na yan, wala yan noon. No, kapag ka may transport strike, wala talaga, walang pasok. Hihintayin babalik ang public transport. Pero ngayon, may pasok pa din, bagamat naging online. So blended learning, naging uso rin siya very recently. Webinar! Matagal na ang webinar. Matagal na. Bago pa man mag-pandemic, may salita ng webinar. Pero hindi ito uso, no? Hindi ito siniseryoso. Kasi bakit naman, anong matutunan mo sa webinar, no? Baka natutulog na yung mga tao. No? Ayan. Pero nung nagkaroon ng pandemic, Walang choice yung mga tao kundi umattend ng webinar. No, yung mga orientation ng mga students, naging webinar. Yung mga faculty meetings, naging webinar, naging web, no? Seminar sa web, no? At saka yung mga conferences mismo, dalawang taon akong nag-a-attend, nag-o-organize ng mga conferences, no, in the form of web webinar, no, kasi via Zoom, via Google Classroom, no, at saka Microsoft na mga meetings, no? Ayan, so nauso yung salitang webinar. Ito naman ng mga sa kabataan, no, mga sana all, <laughs> no? Sana all, no? Pagka meron kang uh, magandang uh, naging uh, naging uh, swerte, sasabihin agad, sana all. Okay, may na-accomplish ka, natapos mo yung ginagawa mo, sasabihin ng ibang gumagawa pa, sana all. O kaya kung may, may dumating na biyaya, pera, groceries, o ano man, sana all. No? No, sana kasama sila. Ganon. Or sana tayong lahat meron. No, English yan, no? English, Filipino. Yung all, English. Sana all, no? Ayan, deserve. Ito naman din ay galing sa English din na deserve, no? Meaning uh, uh, bagay o bagay sa'yo o kaya uh, ano yan, uh, deserve mo yan, ibig sabihin eh, para sa para sa sa'yo talaga yan dahil magaling ka, no? Deserve. Deserve mo yan. Deserve. F to F, no? Face to face na referring to meetings and classes. No, basta magkikita, no? Kasi nauso na yung hindi nagkikita, no? Online lang, no? Pero pag face to face, nagkikita, no? Harap sa harap, harapan. Nauso na rin yung F to F. Olats, baliktad sa salitang talo, no? Talo, olats, no? Olats. Ang hilig ng mga Pilipinong magbaliktad ng mga salita, no? Tulad ng uh, mother, no? Mater, ermats, no? Pater, erpats, no? Father, tatay, no? O kaya uh, noipi, no? Sa Pinoy.
Talo, olats. Malupit, petmalu. Idol, lodi, no? Ayan. So mga mga pagbabaliktad, no, at pagpapasikat ng mga baliktad na si, si uh, na salita, no? Inang, nang ins, no? Tsaka jowa, no, yung lover, no? So ito yung mga halimbawa ng mga salitang uh, inimbento, mga bagong imbento. Ang iba dito luma, no? Binigyan ng uh, ibang ibang shade na kahulugan, no? Okay. Ibang kahulugan at pinasikat muli, no? Mga minsan lumang salita, no? Deserve, deserve. Ayan. So, pak ganun, ganon. Uh, yan. Charot or char, noon at ngayon yan, no? Uso pa din, no? Anong ganap, no? Anong ganap, no? Anong kaganapan, no? What's going on? What's up? No, ito yung mga bagong salita na uh, iniimbento, no? Ito yung konsepto ng salita ng taon. Tsaka don't me, wag ako, no? Don't me, wag wag mo akong subukan, <laughs> or don't me. Not me, no? Because uh, I wasn't born yesterday, ganon. Di ako, alam ko yan, di ako di ako pinakan, pinanganak kahapon, so don't me. Walay, no? Uh, derivative niyan, wala. Wala. Opposite niyan, have, meron. Yan naman wala. Sigarilyo, yosi. So, uso din siya at naiintindihan ng karamihan. Talaga ba? Totoo ba? No? Ayan, so really? No? So, yan. Nauso na rin sa mga tao, no? Minsan yung kaibigan ko, my friend, gano'n, para siyang foreigner, no? My friend, kumusta na my friend? Uso din, no? Hugot, nabanggit na natin kanina, yung mayroon kang hinuhugot, no? Although ang salitang hugot, lumang salita yan, pero binigyan siya ng mga makabagong kahulugan at gamit, no? Hugot, no? May from your own karanasan, from your own experience, no? For example, if you're experiencing uh, sadness, no? Example, nag-experience tayo ng uh, kalungkutan, tapos yung salita na sinasabi natin, binigyan natin ng malungkot na kahulugan, nahuhugot. No? Ay, hugot, sasabihin ng mga tao, humuhugot. No? Ayan. So, sa ngayon, yan muna ang ating panimula, no? Salita ng taon, isa sa ating mga sa ating mga mahalagang uh, alamin, no? At para sa inyong uh, assignment, no?
Pumili kayo ng isa sa pinakamahalagang salita na uso ngayon, na alam niyong uso ngayon, at ipaliwanag niyo ito. Paliwanag niyo ito upang makita natin kung talaga namang deserve siyang mapabilang sa tinatawag na salita ng taon. Magandang umaga muli sa inyong lahat at hanggang sa susunod na video.